So what's up guys, Master Drexman. Uh, so ngayon uh, may gagawin naman tayong kalokohan dito sa sound system natin. So ayan, kung nakikita ninyo, may speakers na dito na ano na eight na mid-high and four na tweeter. So yan. So eto, uh, Joson to eh. Oh, Joson ata to. Uh, pininturahan ko lang kasi may nakabuta, uh, may nakalagay dito na logo. Pero Joson to na speakers. Tapos ito yung uh, nakalimutan ko ng brand to. Siguro yung Broadway to eh. So ginawa ko tong line array pa, para sa pang professional audio. So para marinig yung quality talaga na tunog. So ito, uh, yung speakers nito is uh, Joson na J C S na five fifty. Uh, three, uh, thirty-four point four millimeter na coil. So ito uh, B C S six hundred na tweeter din. So uh, B C S na three hundred ba? B C S three hundred na tweeter. So meron pa tayong doon na ano na uh, iba pang speaker. So doon natin ilalagay ulit yung Joson. So dito para ma-separate yung Joson and yung isa pang brand. So yung ano natin, yung trip natin ngayon, isang channel is puro mid. So isang channel is walong speaker. So ayan o. Uh, tinatawag ito si Lilo na Piripis method. So ito yung mga puti na wirings. Ito hindi to eh, tweeter to eh. Uh, for safety purposes, uh, hindi ko na dinagdagan ng tweeters, baka maputol. So ito, walong mid and dalawang tweeter. So dalawang tweeter na ano na Joson. So yung ano natin, yung amplifier na gagamitin natin is uh, Joson na ano na Uranus. So tingnan natin sa harap. So ito yung gagamitin natin amplifier. So ayan. Ito yung una, pero syempre uh, switch off natin to. So A B International, ah, ito yung gagamitin ko sa walong mid-high sana. Pero ngayon, papaganahin natin itong Joson na Uranus. So stereo, uh, isang channel mid, isang channel high. So lalagyan, i-transfer ko muna yung mga wirings nito kasi andito pa sa ilalim. So transfer ko lang. So ito yung wiring sa mid natin. So yung itim at saka puti is uh, high. So ito, ang green and yung kulay pula is uh, mid natin. So check natin yung ohms para malaman natin. So ayan, meron tayong two ohms. So ayan, naka times one yung ano natin, yung range natin, and ayan, two ohms oh, sa uh, itaas. So salpak natin ulit and magsa-sound check na tayo. So ginawa ko na itong video na to para ma-test natin kung gaano ba katibay itong Joson Uranus. So kung bibigay nga ba siya o hindi. So marami kasi nagtatanong kung matibay ba itong Joson Uranus o hindi. So try natin sa ano sa two ohms load na walong speakers and syempre may tweeters pa. So ito yung tweeter natin, yung channel two, and ito yung uh, channel one natin, yung mid. So on natin. Sana hindi ka pa umilaw. So sandali lang. Ano ko lang yung audio connector niya. So ito yung mid, ito yung tweeter natin. So volume natin ito ng mga one o'clock.
D W A R A R Wowie Remix.
So half na to ngayon ang volume natin. May tester tayo nakalagay dito. So test natin kung hanggang saan siya mag-clipping. Kahit i-full, hindi na siya clipping, oh. Uh, pumapalo siya ng thirty volts. Lagyan natin ng tweeters. Pakinggan natin sa likod.
D W A R Wowie Remix.
Oh, good naman na. Tingnan natin yung amplifier ulit kung iinit ba o hindi. So, uh, walong speakers and uh, dalawang na uh, tweeter. So, check natin kung iinit ba o uminit nga ba yung amplifier natin. So, uh, uminit nga. So, natural lang na yan kasi uh, overload eh. Naka two ohms, then maximum pa yung volume natin. Pero wag nyo itong gayahin ha, kasi baka masira yung unit ninyo o uh, mag-protect pang amplifier ninyo. So ako, uh, kasi technician din ako, alam ko kung paano ayusin to. So kahit na i-overload ko to o masira pa to, alam ko naman kung paano ayusin. Pero sa video na to, uh, pinakita ko lang kung kakayanin ba ng Joson Uranus yung walong speakers ba o hindi. So sa ganito, since na uminit siya, so hindi to tatagal, uh, masisira to kung ga, ito yung setup na ano ninyo na gagawin. So dapat uh, ano lang, two speakers per channel lang para ano, para safe yung amplifier ninyo and hindi kayo masiraan. So yan lang sa video natin mga boss, and see you next videos.